Hello, Simpleng Buhay!
Hello, Simpleng Buhay!
Good morning!
Mabuhay!
Good morning din po sa inyo. Ito po ang inyong simpleng buhay. Tara guys, samahan niyo kami. Pupunta tayo ngayon sa Barangay Pansol, Lopez, Quezon. Alamin natin kung ano yung mga ganap-ganap diyan at kung anong meron. Kasi last night, galing kami dito para mag-unwind or magpahangin. Eh nakita ko, ang haba na pala ng tulay. Yung ano, yung way o ewan, basta. Eh ang sabi ko, tomorrow morning babalik ako para videoan at mag-vlog kasi ang ganda. Kasi gabi kasi hindi masyadong kita lahat. So bumalik kami ng umaga. At eto na nga. Tara guys, tingnan natin. Nandito tayo ngayon sa may entrance ng way o pathway ba to o daanan tulay? <laughs> Mangrove driveway. Ay, hindi pala drive, walkway pala to. Hindi nga pala kaya ang sasakyan dito, kaya hindi drive. Sorry naman. Lumilipad na ang aking drone na hinahawakan ko lang. At naglakad-lakad na, naglakad-lakad na kami dito sa may, ah, si, si walk? Walk, walk away? Ano ba to? <laughs> Drive-thru? <laughs> Ang ganda-ganda rito, kung titingnan mo, nakakaalis ng stress. Bagay na bagay ito sa mga taong gusto mapag-isa, gusto mag-unwind, gusto magpalamig, gusto magpahangin. And magdala, pwede rin siguro magdala dito ng mga food at maghanap na lang kayo ng pwesto nyo para kayo nagpipiknik. Kung mapapansin nyo, dati-rati wala pa po ito. Kagagawa lang po itong dugtong na to, extension na to. Maikli lang po dati, pero bawal pa pong pumunta dito or pumasok dyan kasi may harang pa, hindi pa po tapos gawin. Pero bago magbutuhan, bubuksan na daw po yun at pwede na kayong maglakad-lakad doon. Alas sais ng umaga, siguro pinapaarawan ni ate ang kanyang mga chikiting para may vitamins na rin galing sa araw. Nag-walk-walk muna kami dito papunta sa may dulo para maligo at naabutin ko nga sila Lala. Lola, hello po sa iyo.
Kaya puro tinapay na tita eh. Alas oh!
Chu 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 chu.
Forever gone. Alaman.
Agap na agap naman ang uwi ninyo ay. Bago pa lang kami liligo ay.
O, diba? Yung punto niya talagang Lopez na Lopez. Dito lang yan sa Lopez. Yung merong I. <laughs>
Hi. Tapos pagtas.